Good morning, everyone! Pakain naman tayo ng ating mga alaga. Ang iingay ng mga exhaust fan na to. Ayan. Sige, kainan nyo. Nasaan na? Ayun pa yung isa. Ayaw pa bumaba. Ayun o. Baba ka na dito. Ayan si Balbon o. Nangunguna na naman. Ayaw niya bumaba oh. Hinahayaan niya lang itong magsipagkainan. Yung bigas yan na kulay pula. Yan ang pinapakain ko ngayon sa kanila. Hinahaluan ko na lang ng puting bigas. Ayaw talaga ay si Balbon, oh. <laughs> Pupunta siya doon sa may butas. Eh, hindi ko pa naman nilagyan ng pagkain doon. Mamaya lalagyan ko. Kasi pag nilagyan ko na doon, andun na sila mag-aagawan. Kawawa yung isa, oh. Ayun, oh. Oh. Ayaw bumaba. Bahala ka dyan. Sila lang. Mauubos na. <laughs> Si Balbon kung saan-saan pumupunta. Oh, di ba? Ayan, ayan, may dalawa pa. Ayan, humabol pa yung dalawa. Sige, makakakain pa rin kayo. May kunti pa. Ito, oh, yan, yang si Balbon na yan, oh. Ang hirap hulihin. <laughs> Ang daming balahibo talaga, no? Ayun, bumaba na siya kung kailan wala nang pagkain. Ay, nako talaga ito. Sige na, bye-bye na at ako'y bababa na.